You left outside to freeze. I could see you breathe. Mouth was shaking. You said I can hear your tears. I hope this isn't hell for you. I'm trying to let this be enough for now. You know that this is hell for me. Just want this to be more than it is right now.
Magandang, magandang, magandang buhay! Ngayon ay magluluto kami ng isa sa mga tampok na pagkain mula sa tribo ng mga Maranao. Ito ay tinatawag na Chicken Bihon Guisado with Spicy Palapa! Para sa mga sangkap na kakailanganin natin, narito ang bawang, sibuyas, sili, sibujing naman para sa ating gagawing palapa mamaya, kalahating kilo ng manok o chicken breast, repolyo, at panghuli ang bihon.
Una, kunin ang sibujing at hiwa-hiwain natin ito ng pino. Pagkatapos, maghanda tayo ng sibuyas, bawang at sili. Ihanda na ang kalan, pagkatapos ay maglagay ng sapat na mantika. Ilagay ang nakahandang pampalasa at unti-unting i-mix hanggang sa ito ay umamoy. Sunod na ilalagay ang sibujing pagkatapos ng pampalasa. At ito na ang ating spicy palapa. Pagkatapos maghintay ng 15 minuto para maluto ang manok, ililipat natin ito sa isang lalagyan at pagkatapos ay dudurugin natin ito. Pagkatapos noon, ihahanda natin ang kawali para uminit. Maglagay tayo ng mantika at hihintay ng isang minuto. Kaya naman, nilalagay natin ang mga sangkap tulad ng sibuyas at bawang sa ating lutuin dahil para sa mga Maranao, ito ay malalasa, maanghang at maaromang paraan ng pagluluto. Sunod naman natin na ilalagay ang toyo na nagbabalanse sa lasa nito.
Pagkatapos ay ilalagay na natin ang ating palapa. Ang palapa ay mahalaga sa kulturang Maranao dahil ito ang pangunahing pampalasa na nagbibigay sa kanila ng natatanging lasa sa pagkain. Ito rin ay sumisimbolo ng tradisyon, pagkakakilanlan at pagiging mapagpatuloy ng mga Maranao. Pagkatapos ay lalagyan din natin ito ng oyster sauce. Isusunod naman natin ang pininong breast ng manok at hahaluin natin ito ng mabuti. Maglalagay din tayo ng kaunting asin at paminta. Pagkatapos ay isusunod naman natin na ilalagay ang bihon sa kawali at hahaluin ito ng mabuti. Ang repolyo ay ginagamit upang magdagdag ng lasa, crunch at sustansya sa ating niluluto, kaya't madalas itong isinasama sa iba't ibang uri ng ulam. At dahil dyan, ang ating ulam ay handa na.
At ito na po ang ating chicken bihon guisado with spicy palapa. Tara na, kain tayo!